Aries. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries ay nagpapakita ng matibay na determinasyon at matatag na kalooban sa bawat hakbang na tinatahak. May likas na tapang at disiplina, hindi ito sumusuko sa mga hamon ng buhay. Sa trabaho, likas ang pagiging mapanuri at maingat sa bawat detalye ng gawain. Hindi ito madaling nagpapautos kung hindi malinaw ang direksyon, at may kasanayan sa pamumuno. Sa tahanan, hinahangad nito ang katahimikan at kaayusan, ayaw ng sigalot at lalo na ng maririnig na masasakit na salita. Sa usaping pinansyal, hindi ito padalos-dalos sa pagpapautang, mas inuuna ang seguridad ng pamilya. Ang isang pangako ay hindi binibitawan ng Aries, kapag may binitiwan itong salita, asahan mong isasakatuparan ito, anuman ang mangyari. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus ay nagpapamalas ng disiplina at tiyaga sa bawat kilos at desisyon. Mahalaga sa kanya ang kasiguraduhan at katahimikan sa paligid upang maging produktibo. May mataas na pamantayan sa gawain, tahimik ngunit masipag, mas gusto nitong kumilos ng walang istorbo para matapos ng maayos ang lahat. Sa larangan ng trabaho, likas itong matalino at mas pinipili ang mag-isang mag-focus sa kanyang ginagawa kaysa umasa sa iba. Sa usapin ng pananalapi, mataas ang pagpapahalaga nito sa pag-iimpok, dahil alam niyang ito ang susi sa maayos na pamumuhay ng kanyang pamilya. Sa pag-ibig, mapagmahal ito ngunit may pagkamapanibughuan. Kapag may nais makamit, hindi ito titigil hanggat hindi natutupad ang pangarap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Gemini ay nagtataglay ng matalas na pag-iisip at mahusay na diskarte sa anumang sitwasyon. Sa trabaho, hindi ito nauubusan ng ideya at laging may malikhaing paraan upang mapabuti ang ginagawa. Mahilig itong magplano at hindi basta-basta nagpapahayag ng impormasyon sa iba, lalo na kung hindi sigurado. Sa tahanan, maingat ito sa pagsasalita at mas pinipili ang tahimik na paraan ng pagharap sa problema.
Sa larangan ng pag-ibig, may tiwala ito sa minamahal at hindi basta-basta nagseselos. Hindi ito madaling mahulog sa kinang ng pera, kaya't maingat ito sa paggastos at hindi mahilig sa luho. Ang pagiging wise at masinop sa pera ay isa sa mga kalakasan nito na nagdadala ng magandang kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ay nagpapamalas ng kasipagan at malalim na pagmamahal sa pamilya. Sa trabaho, mas gusto nitong kumilos ng tahimik at hindi umaasa sa iba. May likas itong malasakit sa mga mahal sa buhay at laging handang tumulong, lalo na sa mga magulang. Kapag nangako ito ng isang bagay, sinisiguradong maisa sa katuparan iyon upang mapanatili ang respeto ng mga nakapaligid. Sa usaping pinansyal, patas ito sa pakikitungo, hindi nito nais ang panloloko o pagsasamantala sa kapwa. Sa kabila ng pagiging emosyonal, matibay ang paninindigan nito at hindi madaling matitinag ng problema. Ang tapat at maalagang ugali nito ang siyang nagiging pundasyon ng matatag na relasyon sa pamilya at mga kaibigan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ay nagpapamalas ng matibay na paninindigan at masusing pagdedesisyon, lalo na sa usaping pinansyal. Hindi ito madaling mapapayag pagdating sa pera, dahil alam nitong kailangang paghirapan ang bawat sentimo. Maselan at mapanuri ito, kaya bago pumasok sa isang kasunduan, sinisiguradong lahat ay nasa tamang ayos. Sa trabaho, may mataas itong kumpiyansa sa sarili at hindi natatakot sa mahihirap na gawain. Kapag may sinabi itong gagawin, tiyak na gagawin ito ng buong puso. May matalas itong pangunawa, kaya't hindi madaling malinlang. Sa usaping emosyonal, maingat itong magtiwala at hindi basta nagpapasilaw sa matatamis na salita. Sa pagtatapos ng araw, hangad nito ang kapayapaan ng katawan at isipan upang makapagpatuloy sa mga darating panghamon ng buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ay nagpapakita ng matinding pagsusumikap at pagiging maingat sa lahat ng ginagawa.
Sa trabaho, hindi ito nagpapabaya at iniiwasan ang anumang pagkakamali na maaaring magdulot ng problema. May tapang itong harapin ang anumang hamon at may kakayahang humawak ng mahahalagang responsibilidad. Mahalaga rito ang pagtitipid, kaya't laging may inihahandang reserbang pera para sa biglaang pangangailangan. Sa usaping propesyonal, maaasahan ito at tapat, hindi nito gusto ang mga usapang walang saysay at mas pinipili ang produktibong gawain. Sa tahanan, may malalim itong malasakit sa pamilya at mas pinahahalagahan ang tamang nutrisyon upang mapanatiling malusog ang lahat. Ang pagiging disiplinado at masipag ay nagiging sandata nito upang patuloy na makamit ang tagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay patuloy na nagpapakita ng katapatan sa iyong ginagawa, lalo na sa trabaho. Hindi ka basta-basta sumusuko at laging inuuna ang kapakanan ng pamilya at minamahal. Malalim ang iyong pag-unawa sa responsibilidad, kaya naman takot kang gumawa ng mali dahil alam mong ang bawat aksyon ay may balik. Hindi mo kayang lokohin ang iba sapagkat naniniwala ka sa batas ng karma. Ikaw ay may isang salita, kapag sinabi mong gagawin mo, walang atrasan. Sa pamilya, ikaw ang isa sa pinakamaasahan at maalaga, lalo na sa magulang. Ang seguridad ng inyong kinabukasan ay laging nasa isip mo, kaya't mas pinipili mong magpursige sa paghahanap ng tamang paraan ng pag-iipon at pagpapalago ng pera kaysa sa pagsubok sa mga pabigla-biglang desisyon. Hindi mo gusto ang mga walang kwentang usapan, lalo na ang may halong chismis o kaberdehan, at mas pinahahalagahan mo ang masayang samahan na puno ng respeto. Sa larangan ng pag-ibig, likas kang malambing at mapagmahal, hindi mo ipinagkakait ang iyong pagmamahal sa taong tunay mong minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay patuloy sa iyong paninindigan at katapatan sa bawat salitang binibitawan. Kapag sinabi mong gagawin mo ang isang bagay, walang makakapigil sa iyo. Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa upang mas mapanatili ang kalidad ng iyong ginagawa, at hindi mo pinapayagan ang kahit sino na impluwensyahan ka sa paggawa ng mali. Hindi mo rin gusto ang mga usapang walang saysay, lalo na kung hindi ito konektado sa trabaho o seryosong bagay.
Ikaw ay isang taong may paninindigan, tahimik ngunit determinado. Ang pagsisipag at pagsusumikap ay bahagi na ng iyong pagkatao, ngunit hindi mo rin hinahayaang mapasukan ng mga bagay na maaaring makasira sa iyong pinaghirapan, tulad ng mga utang na maaaring humantong sa sigalot. Hindi mo hilig ang pagpapahiram ng pera sapagkat alam mong maaaring mauwi ito sa hindi pagkakaunawaan. Mas pinipili mong magtipid at mag-ipon bago gumasta, upang masiguro ang iyong kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay patuloy na nagpapakita ng tapang at determinasyon sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Hindi ka madaling magtiwala, lalo na sa mga bagong kakilala, at tinitimbang mo muna ang bawat sitwasyon bago magdesisyon. Sa trabaho, ikaw ay kilala bilang istrikto at masigasig, hindi dahil sa pagiging mahigpit kundi dahil gusto mong tiyakin na maayos at dekalidad ang lahat ng iyong ginagawa. Matapat ka sa pakikitungo, at hindi mo nais makisali sa mga bagay na hindi tugma sa iyong mga paniniwala, tulad ng mga lagayan o mga tukso sa larangan ng pag-ibig. Mas gusto mong panatilihin ang saya sa pamilya kaysa sa mga walang kabuluhang usapan. Sa pananalapi, maingat ka, hindi ka madaling gumastos at mas inuuna mo ang ipon bago ang luho. Pagdating sa pag-ibig, likas kang malambing, ngunit hindi ka basta-basta nagpapadala sa emosyon. Pinahahalagahan mo ang isang malalim at makabuluhang koneksyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay patuloy na nagiging ehemplo ng disiplina at tiyaga sa lahat ng iyong ginagawa. May prinsipyo kang sinusunod sa buhay, isang salita mo ay may bigat at kailanman ay hindi mo sisirain ang iyong pangako. Ang respeto mula sa iba ay mahalaga sa iyo, kaya't iniingatan mo ang iyong imahe sa pamamagitan ng pagiging totoo at responsable sa bawat kilos at salita. Hindi mo ugali ang umasa sa iba o humingi ng pabor, dahil ayaw mong magkaroon ng utang na loob na kailangang bayaran sa hinaharap. Tahimik kang nagtatrabaho at mas gusto mong pagtuunan ng pansin ang iyong mga gawain kaysa makisali sa mga walang katuturang usapan.
Handa kang harapin ang anumang pagsubok, gaano man ito kahirap, at hindi mo hinahayaan na hadlangan ka ng mga balakid sa buhay. Sa pag-ibig, hindi ka madaldal ngunit puno ng lamang, mas pinipili mong ipakita ang pagmamahal sa pamamagitan ng aksyon kaysa sa salita. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay patuloy na nagpapamalas ng talino at pagiging mapanuri sa lahat ng iyong ginagawa. Maingat ka sa iyong mga desisyon, lalo na pagdating sa trabaho at negosyo, dahil nais mong mapanatili ang isang matatag na kinabukasan. Hindi ka padalos-dalos sa pagsasalita o pagkilos, at laging iniisip ang magiging epekto ng iyong mga desisyon sa hinaharap. Sa trabaho, likas kang matapat at masipag, hindi mo hinahayaan ang kahit anong hadlang na humadlang sa iyong tagumpay. Maingat ka rin pagdating sa pera, hindi basta-basta gumagastos at mas pinipili mong mag-ipon para sa mga mahahalagang bagay. Hindi ka rin madaling magtiwala, lalo na pagdating sa usapang pananalapi, dahil ayaw mong malagay sa alanganin. Sa gabi, mas pinipili mong magpahinga at bigyan ng panahon ang iyong sarili upang magkaroon ng mas malinaw na direksyon para sa kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay patuloy na nagpapakita ng kasipagan at disiplina sa iyong trabaho. Tahimik kang kumikilos, hindi mo kailangan ng labis na atensyon mula sa iba upang mapansin ang iyong dedikasyon. Hindi mo rin gusto ang mga usapang may halong kaberdehan, kaya't iniiwasan mo ang mga taong mahilig sa ganoong usapan. Hindi ka madaling mahulog sa mga panunuhol o suhulan, sapagkat naniniwala kang ang bawat maling hakbang ay may balik na hindi kanais-nais. Kung kinakailangan, handa mong ipakita ang iyong tapang, lalo na sa mga sitwasyong kailangang ipaglaban ang tama. Ikaw ay likas na maalaga sa pamilya, at sinisiguro mong maayos ang kanilang kalusugan at kapakanan. Maingat ka rin sa pananalita at kilos, dahil ayaw mong mailagay sa sitwasyong nakakahiya o mapintas ang tao. Pinapahalagahan mo ang respeto at dignidad, kaya't ginagawa mo ang lahat upang mapanatili ito sa iyong buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.